Sobrang ano na ate eh, sobrang delikado na nung ano, nung bahay ninyo. Hindi po ba kayo nakakahingi ng tulong sa ano, sa...
Kaya nag-ano na po ako kay Gob, wala naman po hanggang ngayon.
Hmm.
Pagka, pagka ano na daw, pagka ano na daw po, tawag dito, pagkaboto na.
Ah, wala pa rin. Ano pong sabi? Ah, after election pa.
Opo, election ba na?
E, paano kung biglang bumagsak to? Eh di, di naabutin ng election. Tingnan niyo po ang mga ano, mga kalingap namin, oh. Buntis pa si ate, delikado yan. Mamaya bigla kang manganak. Oh, ayan po, tingnan niyo yung kanilang bubong. Ay, hindi ko pala dapat tong ano. At babagsak na rin. <laughs> Di ba? Masyadong ano, di ko masyadong hawakan. Ate. Nakakaawa naman po yung kalagayan nila dito. Okay lang pag gantong mainit, kayang tiisin. Kaso yung umulan, yung bubong nyo is ano eh, oh.
Pag, pag naulan po. Doon kami narilipat po sa ano, bilyaran pag naulan.
Sa bilyaran.
Binababa namin po yung trapal.
Hmm. Ay, ilan taon po yung panganay nyo? eighteen, tapos yung sumunod. Eh, siya lang ang may trabaho?
Siya pa lang po.
Siya lang. Hmm. Babae po.
Construction lang na.
Ah, lalaki.
Yung sunod po, grade eleven.
Hmm.
Tapos grade nine. Tapos itong grade seven.
Hmm.
Tapos yung dalawa ko po, grade four, grade one.
So, pang, pang siyam na yan. <laughs>
Wala man na nga po sana sa plano namin to. Eh, nag-ano po ako, buntis na lang po baga.
Mag-ano na kayo ate? Sa, oo.
Nag-family planning po ako. Ako hindi man din po ako. Muntikan ako.
Kaya,
Sinugod ako sa ospital at nanikip po ang dibdib ko. Sa
hindi, hanap po kayo ng, uh, mar- marami naman na ibang ano, mga contraceptives. Anong ginamit niyo po nung una?
pills.
Pills? Ay, hindi niyo po kasundo. Pwede siguro yung pa-injection, ganun.
Opo, baka po bago ano.
Oo, kasi pang siyam na ate.
Ayaw din, ayaw din daw po akong palaygit ni mama at delikado daw po.
Bakit po?
Ewan ko po. Ayaw.
Ako, laygit ako eh.
Laygit.
Mm.
Kasi yung tiya ko po laging masakit ang ulo.
Hindi, okay lang po yun. Pag sumas kasi, kaya ma- lagi masakit ang ulo, minsan nagugutuman yun. Pero kung ta- tama sa pagkain, wala namang problema. Ako ay ilang taon na? twenty-six years.
Oo po.
Hmm, twenty-six years na alay, laygit na ako.
Opo, Sana po laygit na ako dyan sa bunso ko.
Oo.
Ayaw pa mama ng kontra.
Ay naku, dadami po ng dadami yan. Ang hirap ng buhay.
Sabi nga, ano nga yun niya, forty ka na niya, hindi ka na pwede niya mag-ano yan.
Oo. Kaya nga po. Siya.
Sabi ko,
Sige po ate. Sinilip lang po namin tong bahay nyo. Hmm, sanay po kami tumayo at saka umupo, maglakad. Eh ate, pagpasensyahan mo na muna ito. Sige lang lang po. Oo, ano na yan, pang ano, pang merienda.
ano po ito? Ano?
<laughs> Sige po ate, at uh, kami lalakad na rin. Maghahanap kami ng senior.
<laughs>
<laughs> Nahanap namin ay mga senior po ay.
Kaya lang isang compound lang ito eh, kaya hindi sa baba.
Oo, kaya nga po. Ayun nga po, akala namin ay baka senior ang nakatira dito kaya dinaanan namin.
Ay, sige po ate. Kami po ay aalis na.
Opo, thank you po.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Ano? Thank you po. Okay, bye-bye po ate.
Maano niyo na lang din po kay Kuya Val. <chuckles> Salamat.
Opo. Pag mayroon kayong pasabi kay Kuya Val, ano po ba yung pinunta niyo noon sa kanya?
Mm, ma Ay, nag-ano lang po ako ng makahingi po ako ng tulong para maka magawa yung bahay ko.
Bahay po.
Oo, yun lang po naman ang hiling ko at yung mga bata ko po naawa na ako.
Mm. Oo nga po eh, kasi sobrang ano na yung lugar ninyo ay.
Sabi niya, "Mama, magawa na yung bahay natin." Yung anak kong isa ayaw pumasok. Sabi, "Mama, gusto mo magpasok na ako diyan para mamaya sahod ko."
Mm.
Sabi ko, "Wag. At yung pag-aaral mo importante."
Mm. Pwede pong ano, makipasok. Tingnan ko yung loob. Tingnan ko lang po yung loob.
Hindi po yata nakahugas.
Hindi po, okay lang yan. Ito, tingnan niyo po yung ano, yung pintuan ay nakatagilid na ay. Ayan, ito po yung, ito po yung kanilang bahay.
Ito, buksan mo yung ano.
Ayan oh. Hindi, hayaan mo lang, hayaan mo lang. Dito lang naman ako. Ayan po, dito na rin yung kanilang ano, kanilang, tapos, dito rin po yung kanilang saingan. Ayan oh. Ito lang po. So, napakaliit po ng lugar nila. Ito yung kanilang toilet. Yan po yung mga bubong nila oh. Grabe po. Ay, nakakaawa naman sila ate. So, pag umuulan, paano na lang? Ang mga ano, ang mga dingding po ay trapal lang. Nakaano, nakahapay na po ito oh. Kasi yung mga kahoy pati ay mga ano-ano na, lumang-luma na. Yan po oh. Ayan.
Nasa loob po.
Ha? Tapos dito lang po yan oh. Dito lang sila nahihiga. Kaprasong kanilang higaan.